Anong ganap sa mundo ng showbiz? Usap-usapan ngayon sa social media ang ipinakitang professionalism at magandang attitude ng Diamond Star na si Maricel Soriano sa set ng action drama series na Lavender Fields. Sa isang Facebook post ng executive producer na si Hazel Parfan, ibinahagi niya ang disiplina ni Maricel pagdating sa oras at sa pagiging handa para sa taping. Ayon sa post ni Parfan, ang call time para sa taping ay alas diyes kuwarenta y singko ng umaga, subalit dumating si Maricel ng alas nuwebe trenta ng umaga, handa na at naka-makeup. Dagdag pa rito, kahit walang aircon tent sa unang lokasyon ng taping, ayos lang kay Maricel na manatili sa tabi lamang na may bentilador bilang tanging source ng lamig. Sa caption ni Parfan, mababasa ang mga katagang ten forty-five A M call time on the set, arrived at nine thirty A M ready made up. No aircon tent in our first location, no problem, okay lang ako dito sa tabi with electric fan. Our Diamond Star. Dahil sa post na ito, maraming netizens ang humanga sa propesyonalismo at dedikasyon ni Maricel sa kanyang trabaho. Umani ng papuri ang aktres mula sa mga tagahanga at kapwa netizens, at sinabing siya ay dapat maging huwaran ng mga baguhang artista sa industriya. Si Maricel Soriano ay gumaganap bilang Aster Fields sa seryeng Lavender Fields, kasama sina Jodi Santa Maria, Jericho Rosales, Janine Gutierrez, Jolina Magdangal, Edu Manzano, at Albert Martinez. Ang palabas na ito ay mula sa Dreamscape Entertainment at inaasahang magbibigay ng bagong kulay sa primetime drama.